Yo! Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaswabe. Saan man kayong sulok. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali sa ating lahat mga kaswabe. At sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Panibagong vlog tayo ngayong araw. Dito ngayon sa isang uh, spot na kung saan dito ay sa ibabaw ng tulay. Ayan o oh, mga kaswabe. Ayan, daanan ng... Sa ibabaw kami ng tulay ngayon. Susubukan namin ngayon ni Amigo Gomer ng ibang style naman ng ano. Gagamit kami ngayon ng pain. So ang pamain namin, hipon. At saka nauna na dito yung dalawang tropa. Oh. Maaga pa sila, nandito na. So nagliligpit na sila, pauwi na sila. Kararating lang din namin. So sabi nila wala daw sila masyadong huli. So ayan oh. Ah. So target namin dito yung maliit, tapos ipapain namin ng buhay. Kaya may may pain kami na hipon. So susubukan natin mga kaswabe. Alright, nandiyan na si Amigo Gomer, maglatag na ng kanyang pamingwit. Alright. At uh, tayo ngayon ay mag uh, ha, hahagis na din. At tatry na natin kung may mahuhuli. O yo mga kaswabe. Abang-abang natin ang ating uh, huli. Ito, tapo natin yan. Pain natin. Ha?
Sa puntong ito mga kaswabe ay pinagpapatuloy ko lang yung aking pamimingwit kahit na mga maliliit lang yung kumakagat at na, na kukuha ko eh okay lang kasi pag once na nilapag mo siya, mararamdaman mo talaga yung kagat nila sa sa ilalim yung pinag-aagawan nila yung hinulog mo na pain. Yun lang yung kagandahan, ramdam na ramdam mo talaga sila. So, kaya nalilibang ako at naaliw ako sa pag-ulit ako. O yan, oh. Hmm. Kaya inaangat-angat ko siya dahil pag ganyan, kinakagat nila yung pain ko eh. Kaya ginaganyan ko, pinipitik ko sila eh.
Tanggal!
Yo mga kaswabe, bago kaming style ngayon, ang pain namin hipon. Try namin dito sa ibabaw ng tulay. Kaya lang, ayan. Sarap na pang ulam ng hipon na to. Pero yung kumakagat, aliliit lang. <laughs> Woo! Ay, maganda pa siguro to. Ah, ganda pa. <laughs> Ayan, big size. Nararamdaman, hindi ko na rin, hindi ko rin nararamdaman, may huli na pala.
Alam niyo mga kaswabe, ang pinaka-importante dito kahit tayo uh, kumakagat eh, maliliit kasi yung ano ng pamingwit mo, eh, pain, maliliit din ng pain, maliliit din ang kakain. Kaya asahan mo na yun maliliit. Uh, pero pagka sa malalaki naman, eh, malalaki din yung target mo, malaki din yung pain mo, iba din yung style ng setup ng pamingwit mo. Yun yun, kung gusto mo ng malaki. Ang lesson dito, maliit man siya, ang importante eh, nai-enjoy natin yung paghuli ng isda. Tulad dito ngayon. Kanase! <laughs> Kanase! Nadali yung kanase, oh. Ah, ah bisugo pala, bisugo sa ano. Ayun, oh. <laughs>
Oo.
Woo! Panalo!
Ipaano mo pa, ipaano.
Congrats! Mabrok, mabrok! Sibring! Harina lang yung pain niya, no?
Oh, yun ang pagkain yan mga yan.
What you use, uh, bread?
Bread, yeah.
<laughs> Yo mga kaswabe, oh. Ang huli niya, sibre, malaki, oh. Tapos yung pain niya, ayan, tinapay lang. Ayan, oh. Ay, wow. Alright.